Maligayang pagdating sa Kwento't Pahinga. Dito, ang bawat kwento ay hango sa layunin na bigyan ka ng kapahingahan, kapanatagan, at kaunting aliw bago ka matulog. Samahan mo ako sa mga kwentong puno ng aral, ganda, at imahinasyon na magdadala sa iyo sa payapang pag-idlip. Tara, makinig at magpahinga. Sa isang lumang aparador sa bahay ng lola ni Rico, may nakatambak na mga lumang bagay. Mga lumang cassette tape, isang Game Boy na walang baterya, mga sticker ng Power Rangers, at isang kahon na puno ng lumang dyaryo. Doon niya natagpuan ang isang makapal na notebook na kulay asul. May mga sticker ng Slam Dunk sa pabalat. At sa gitna ay nakasulat ang malalaking letra. Ang Lihim na Aklat ng Batang 90s. Noong una, akala ni Rico simpleng diary lang ito ng isa sa mga tiyuhin niya. Pero nang buksan niya ang unang pahina, parang bumukas ang isang pintuan ng nakaraan. Nakasaad doon, kung isa kang batang ipinanganak bago dumating ang mga cellphone, bago nauso ang internet, at alam mo ang amoy ng bagong binuksang VHS tape, ang aklat na ito ay para sa'yo. Napatigil si Rico. Para bang nararamdaman niya ang mainit na hangin ng nakaraang panahon. Sa labas ng bahay, maririnig pa rin ang huni ng mga kuliglig at ang amoy ng nilulutong saging na turon sa kusina. Parang lahat ay bumagal. Parang lumipas pabalik ang oras. Nasa bakasyon noon si Rico sa San Pablo, Laguna. Wala pang wifi. Mabagal ang signal ng cellphone. Kaya madalas ay naglalaro lang siya sa labas o nakikinig sa mga kwento ni Lola Pilar. Isang hapon ng 1998, sabi ni Lola habang nag-aayos ng mga lumang gamit, "Alam mo Rico, noong panahon namin, ang laro ng mga bata hindi kailangan ng load. Kahit lupa lang at tansan, sapat na." Natawa si Rico. "Eh, Lola, paano pag wala kayong kuryente?" Ngumiti si Lola. "Mas masaya pa nga noon kasi lahat nagkikita sa labas. Pag madilim na, nagsisigawan pa kami ng taya-taya sa dilim." At doon nagsimula ang pagkahumaling ni Rico sa mga kwento ng nakaraan. Kaya nang makita niya ang asul na notebook na yon, alam niyang may kakaibang laman ito.
Ang unang pahina ay ang mundo ng mga larong kalye. Habang binabasa niya, lumabas ang mga salita na tila buhay. Bawat letra may kasamang imahe sa isip niya. May guhit ng batang may tsinelas na pinagdugtong ng pisi. May larawan ng mga batang naglalaro ng patintero, piko, tumbang preso, at tagu-taguan. Ang bawat pahina ay may halong tula at alaala. Ang lupa noon ay hindi marumi. Ito'y entablado ng ating kabataan. Ang tsinelas ay sandata. Ang araw ay ilaw ng ating tagpo. Kung ikaw ay taya, huwag kang tatakbo sa dilim. Baka mawala ka sa oras at di na makabalik sa iyong panaginip. Habang binabasa yun ni Rico, parang naririnig niya ang sigaw ng mga batang naglalaro sa labas. Nang silipin niya ang bintana, wala namang tao. Pero tila ang hangin ay nagdadala ng mga tawa at iyak ng mga batang noon pa naglaro sa parehong kalsada. Kinaumagahan, dinala ni Rico ang notebook sa labas. Umupo siya sa ilalim ng punong mangga at binuklat ang sumunod na pahina. May nakasulat. Kung gusto mong maramdaman ang nakaraan, isara mo ang iyong mga mata at pakinggan ang huni ng hangin. Hayaang dalhin ka ng alaala. Ginawa niya ito at nang iminulat niya ang mga mata, nagulat siya. Nasa gitna siya ng kalsadang walang sasakyan. Ang mga bahay ay gawa sa kahoy. May mga batang naglalaro ng text card sa tabi ng kanal. May isa pang batang nagbebenta ng ice buko sa kariton. At sa malayo, may babaeng may hawak na Betamax tape na sumisigaw. Rentahan na, 3 movies a day. Anong nangyayari? Bulong ni Rico. Parang bumalik ako sa 90s. Lumapit sa kanya ang isang batang nakasando. May dumi sa pisngi at may hawak na goma. Uy, bagong bata ka rito ah. Gusto mo bang sumali sa tumbang preso? Napangiti si Rico. Sige. At doon nagsimula ang isa sa pinakamasayang araw ng buhay niya. Hindi niya inisip ang cellphone o internet. Ang mahalaga lang ay manalo, tumakbo at tumawa. Habang tumatakbo siya, may batang babae na tila laging nakatingin sa kanya. Mahaba ang buhok. May suot na paldang checkered. Parang estudyante sa lumang paaralan. Lumapit ito kay Rico.
"Ako si Lara," sabi ng bata. "Ikaw, anong pangalan mo?" "Rico," sagot niya. "Bagong lipat lang ako rito." "Ay, mabuti naman. Halika, ipapakita ko sa iyo ang paborito kong lugar." Dinala siya ni Lara sa isang maliit na tindahan na gawa sa kahoy. May mga Mentos, bazooka, bubblegum, mikmik, at mga chikades. Sa likod ng tindahan, may isang lumang swing. "Halika, dito ako madalas maglaro kapag gusto kong mag-isa," sabi ni Lara. "Bakit mag-isa?" tanong ni Rico. "Kasi sabi nila wala na raw ako. Pero ako, nararamdaman ko pa rin sila." Natigilan si Rico. "Anong ibig mong sabihin?" Ngumiti si Lara at sa isang iglap, nawala siya. Nagising si Rico sa ilalim ng punong mangga. Hawak pa rin niya ang notebook. Pero may dagdag na guhit sa pahina. Larawan ng batang babae sa swing. Sa ilalim nito, may nakasulat. "Ang mga alaala ay hindi nawawala. Nakatira sila sa puso ng mga nakakaalala." Naramdaman ni Rico ang kakaibang kalungkutan at tuwa. Bumalik siya sa bahay at sinabi kay Lola ang nangyari. Tahimik lang si Lola, saka siya ngumiti. "Si Lara, matagal na siyang wala. Anak ng kapitbahay namin noon. Nahulog siya sa sapa habang naglalaro. Pero mabait yun, palangiti. Baka gusto ka lang niyang samahan maglaro." Hindi na nakapagsalita si Rico. Ngunit sa puso niya, alam niyang may kakaibang ugnayan siya kay Lara. Isang ugnayang binuo ng kabataan at ng mga larong minsan ay naging buhay ng mga batang 90s. Kinagabihan, binuklat ni Rico ang notebook muli. May bagong pahina na naman. Ang musika ng 90s ay puso ng bawat alaala. At nang marinig niya ang hangin, tila may sumasabay na himig ng Eraserheads. Magasin sa tabi-tabi. Napangiti siya. Parang naririnig pa niya ang kapitbahay nilang kumakanta sa karaoke tuwing linggo. Ang amoy ng nilulutong barbecue, ang tunog ng lumang electric fan, at ang kinakalawang na bisikleta sa gilid ng bahay. Lahat ay parang nagsama-sama para buuin muli ang alaala ng kabataan niya. Lumipas ang mga araw. Bawat pahina ng aklat ay parang portal.
Minsan bumabalik siya sa nakaraan. Minsan naman ay may mga tula o larawan ng mga bagay na minsan niyang nakalimutan. Ang text cards, yoyo, VHS rewinder, bote ng Coke na may takip na tansan. Hanggang sa dumating siya sa huling pahina, may nakasulat lang na isang linya. Ang lahat ng lumipas ay nananatili, basta't marunong kang umalala. Sa gilid ng pahina, may maliit na sobre. Nang buksan ni Rico, may larawan siya kasama si Lara. Pareho silang bata. Pareho ring nakangiti. Ngunit hindi niya maalala kung kailan yun kinunan. Napaluha siya. Tila ba naramdaman niya ang paghipo ng hangin. Parang yakap mula sa isang alaala na hindi na bumabalik. Ilang taon ang lumipas, lumaki na si Rico. May sarili nang pamilya. Sa kwarto ng anak niya, may mga laruan, cellphone at tablet. Isang gabi, habang tinutulungan niyang matulog ang anak, bigla niyang naalala ang lumang notebook. Hinugot niya ito mula sa lumang baol. "Papa, ano yan?" Tanong ng anak. "Isang espesyal na aklat," sagot ni Rico. "Gusto mo bang basahin?" "Opo." At habang binabasa niya ang unang pahina, muli niyang naramdaman ang amoy ng lupa, ang init ng araw, at ang tawa ng mga kaibigan noon. Ang anak niya ay nakangiti habang nakikinig. Walang cellphone, walang ingay. Tanging mga salita lang mula sa isang panahon na puno ng kabataan at kabutihan. Sa dulo, natutulog na ang anak niya. Isinara niya ang aklat at bago niya ito ibalik sa baol, binasa niya ang huling nakasulat sa likod ng pabalat. Ang totoong lihim ng batang 90s ay hindi lang ang mga larong nawala, kundi ang pusong marunong pang ngumiti sa bawat alaala. Ngumiti si Rico. Tinapik niya ang aklat at bumulong. "Salamat, Lara." Pagkatapos noon, pinatay niya ang ilaw at natulog. Sa isip niya, tumatakbo pa rin ang batang siya, nakikipaglaro sa mga anino ng kahapon. At sa labas ng bahay, maririnig pa rin ang huni ng kuliglig. Tila nagpapaalala na kahit lumipas ang panahon, ang alaala ng kabataan ay hindi kailanman mawawala.
Makalipas ang maraming taon, isang batang babae naman ang nakakita ng lumang notebook sa lumang bahay ng San Pablo. Binasa niya ang unang pahina at doon nagsimula ulit ang kwento. Kung isa kang batang ipinanganak bago dumating ang mga cellphone at gusto mong maramdaman ang init ng araw at amoy ng alikabok, halika, maglaro tayo. Ako si Lara. Maraming salamat sa pakikinig sa Kwento't Pahinga. Sana ay nakatulong ang munting kwento para bigyan ka ng kapayapaan at magandang pahinga. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan ako muli sa susunod na kwento. Hanggang sa muli, magandang gabi at mahimbing na pagtulog.